Hi guys! Welcome back to my channel. I'm Mamayhing's Vlog, and for today's video ay samahan nyo kami at kami ay may pupuntahan. Kaya let's go! So ayan na nga, at nandito na kami sa may jam liner at nag-aantay ng aming masasakyan. At ayan nga pala ang aming bus na sasakyan. Then after that is hindi naman kami nag-antay ng matagal at nakasakay din kami agad dahil maaga naman kami nagpunta dito. And after ilang minutes na pagbiyahe ay inabutan na kami ng liwanag at nandito na pala kami banda sa may Taguig area. At di ko na pala na-videohan ang buong biyahe at dahil naidlip din ako at maaga kami nagising. At nakarating na nga pala kami dito sa may port kung saan tatawid, sasakay muna ng Roro para makarating sa may Tingloy. Pero bago ang lahat dyan is nag-antay-antay lang kami ng very very light dahil kumuha pa kami ng ticket. And after ilang minutes, ayan, buti naman at nakasakay kami agad.
At waiting-waiting lang muna ang mga persons habang hindi pa umaandar dahil pinupuno pa nila ang Roro. And after ilang minutes nga ay ayan na, pababa na kami. At super excited na kaming makarating. Nakikita pa lang namin ang beach ay nako, parang gusto na lang talaga naming tumalon na agad. At medyo struggle lang pala kami dito sa part na to sa pagbaba dahil syempre ang daming tao, siksikan. Hindi namin ina-expect na ganito kadaming tao. Dahil sa pagkakaalam namin ay tapos na ang Holy Week. Pero okay lang dahil worth it naman ang aming biyahe. At ayan na nga, welcome to Tingloy! Kahit tirik na tirik na ang araw at medyo hagardo versosa na ang mga persons ay syempre excited pa rin kaming parating dito. At ayan na nga, waiting-waiting na kaming makasakay sa tricycle. Pero okay lang. At ayan na nga, ayan nga pala ang mapa ng Tingloy.
Wow!
And after nga nyan ay nakasakay na kami agad. At yung mga itsura namin dyan is excited na excited na kahit hagardo versosa na ang mga persons. Maalog lang ng very very light, pero laban lang. At ayan nga pala ang itsura ng aming dinadaanan at medyo makipot lang at paangat yan ng bundok bago makarating sa aming transient na pupuntahan or pag-i-stayhan.
At ayan na nga, malapit na nga kaming bumaba niyan. Kitang-kita na sa mga ngiti namin. Dahil makakapagpahinga na rin kami sa wakas. And after nga namin pala makababa dyan na hindi ko na na-videohan ang aming pagbaba at pagpunta sa aming transient na pag-i-stayhan dahil sobrang pagoda na ang mga person. Syempre pagdating namin ay nagpahinga din kami agad.
At mga ilang minuto lang naman kami nag-stay, then kumain lang kami saglit. At ayun, nagbihis na rin kami agad para pumunta na rin sa beach. At ayan nga pala ang itsura bago makarating sa beach. At ayan nga pala kami, pababa na kami dyan dahil ang aming transient na pinag-stayhan ay nasa taas siya ng bundok. Malawak na yan ay dadaanan muna namin bago kami makarating doon sa dagat. At sa nakikita nyo naman ay napakaganda ng kapaligiran, very very makakalikasan lang ang peg ng mga makikita namin at napakalawak niya talaga. Kaya di rin namin maiwasan na mamangha sa kapaligiran na nakikita namin dahil syempre bagong-bago ito sa aming paningin. Sa nakikita nyo ay medyo makipot lang yung daan dyan dahil iisa lang yung daanan ng motor at ng mga tao. So, outfit check. Ayan nga pala ang aming outfit for today's vlog. Aura-aura lang muna ang mga persons dito. At ayan nga, kasama ko si B habang naglalakad dahil yung iba ay nauna na doon. Dahil alam nyo naman, mabagal kaming maglakad.
So, ayan na nga guys, at papunta na kami sa beach. At ayan, ang layo ng nilakad namin. Simula kami doon sa dulong-dulo na doon. Bumaba kami. Tapos papunta dito ang beach. Ayan.
At ayan na nga, nakarating na kami dito banda. Di ba guys, nakita nyo naman kung gaano kalayo yung pinag-instayan naming transient. Transient, <laughs> bahala na kayo dyan. And papunta ng beach. Layo ng lalakarin, pero okay lang dahil super worth it naman ang pagdating namin guys. Ayan nga ang mga kiddos. Ayan, sobrang excited nila. Hindi na sila nagsikain uli. At nag-swimming na sila. O, diba? Puting-puti yung ano niyan guys. Yung buhangin. So, ayan na nga. Papunta na kami sa aming destinasyon. Kung saan kami ay magpi-picture-picture muna syempre bago kami mag-swim. Nilalasap namin ang background dahil super ganda talaga guys. Ayan, nakapag-swim na kami niyan kahit basa-basa na. So, punta na naman kami sa another spot na maganda. Ayan, for the picture-picture na naman din ang mga person. Pero guys, hindi kayo magsisisi sa mahabang biyahe dahil napakaganda dito, napakalinaw ng tubig at ang ganda ng buhangin, puting-puti. So ayan na nga guys, at nakakita ako ng magandang spot na pwede akong kuhanan ng picture at sabi ko ay videohan ako, pero ang ginawa ng nag-video sa akin ay tinutok pa talaga niya sa aking puwet, di ba?
Tuwad pa more.
Ang galing. At ang akala ko naman ay kinukuhanan niya ako ng picture, kaya todo aura ng aura si ate. Ay nako, wala pala siyang nakuhang picture. So ayun na nga, after namin kumuha ng mga pictures at umaura-aura sa tabing dagat o sa dagat ay ayan, pabalik na pala kami uli dyan sa aming transient dahil medyo palubog na rin yung araw at bawal na dito magpagabi or abutan ng gabi. Kaya nagsimula na kaming maglakad-lakad na para makabalik na sa aming pinag-iistihang transient house. At kitang-kita mo naman sa mga face namin na sulit na sulit at goods na goods ang aming experience sa aming first day dito sa may Tingloy, Batangas. Kaya kahit medyo malayo ang aming lalakarin, ay ina-enjoy na lang namin ang aming feeling. At may pagturo-turo pa nga ang persons. Lahat daw ng nakikita namin ay hindi talaga mapapasa amin.
Sarap ng liempo.
At nandito na pala kami sa transient na aming pinag-iistihan guys. Sa nakikita nyo nga ay inabot na kami ng gabi pero hindi pa kami nakakapagbanlaw. Syempre pinauna namin muna yung iba. Habang sila ay nagbabanlaw or naliligo na ay kami naman ni Bia ang nag-aasikaso sa pag-iihaw. At syempre pagkatapos namin maasikaso ang mga bagay-bagay ay for the bonding pala muna kami ng aking second family. Sa mga nagtatanong nga pala kung sino ang mga kasama ko, yan po ay family ni B. At sa mga naghahanap naman sa mga bata, tulog na po sila pagkatapos po nilang kumain dahil napagod din ang mga persons. Para syempre kinabukasan ay meron silang lakas para wala na ring istorbo sa aming session dahil bawal po ang bata dito.
Bang bang into the room. I let you get a bang bang all over you.
Diba naging dancerist na si Tito? Ayan ang tama ng alak. <laughs> Kaya tawang-tawa talaga kami dyan eh. Parang kanina lang sumasayaw lang yun ah. Ngayon tulog na. Bumanat pa nga ng isa pa. So ayan na nga guys, patapos na kami dyan at matutulog na kami. Magliligpit lang kami saglit. Then ayan na pala ang kinaumagahan ng aming day 2. Ayan, kinukulit na kami at pinipilit na kaming gumising ng maaga para pumunta na kami doon. So good morning! Kaya kahit may tama pa ng alak at may hangover pa, ayan, gumising na talaga kami ng maaga para pumunta na doon. Actually, mga 7 o'clock na ata yan kami nakapunta. Pero sila maaga talaga silang pumunta at nag-prepare ng aming pagkain. At dahil yun naman talaga ang usapan namin guys, ang gumising kami ng maaga. Pero kami medyo late na kami nagising. So ayan na nga, nagsimula na kaming maglakad, papunta na kami ng beach again. So ayan ulit ang mga tanawin. Tingnan nyo naman mga itsura namin. Literal na woke up like this. Yan, ang kasama nga pala namin ay yung isa kong anak na lalaki dahil
Gusto niyang sumabay sa amin pero yung isa ay nandoon na kasama na nila tita doon.
So ayun na nga, after namin makapaghanap ng spot ay kumain muna kami bago kami mag-swim. Talagang napakasarap sa umaga pagka sabay-sabay kayong kumain at nasa tabing dagat kayo.
Lang nag-aalok dito at nagbebenta ng mga accessories at mga remembrance dito sa may Tingloy, Batangas. At ang gaganda niyan, kaso nga lang wala kaming pambili, so pass muna kami. So ayan na nga, kumain muna kami ng kumain. So ayun na nga, after namin kumain at nakapagpahinga, nag-aya na ako sa beach para magpicture. At sa kasawiang palad, sa sobrang excited ko, nauna lang naman mag-swim yung cellphone ko. So bye guys, see you on my next vlog.